Pakinggan mong mabuti ang video na ito. Totoong mga larawang kuha noong unang araw ng Agosto sa baryo ng Aleksivka. Ali, may isang pambihirang bagay na mangyayari.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Nagsimula ito nang makapasok ang elite na unit ng Ukraine sa likod ng linya ng Russia. At ilang oras lang ang lumipas matapos ang perpektong koordinasyon sa pagitan ng mga tropa sa lupa, artileriya at mga drone, halos siyam na raan ang nasawi sa panig ng Russia. Pero ang talagang kahanga-hanga ay hindi lang ang mga numero. Ito ay kung ano ang nangyari pagkatapos. Nagsimulang tumanggi ang mga sundalong Ruso na lumaban. Inilantad ng na-intercept na recording ang mabigat na realidad. Binubuksan nila ang radyo at gumagawa ng mga dahilan para hindi sila sumulong. Pinili nilang tiisin ang mabigat na parusa mula sa sarili nilang komander kaysa labanan ang mga lalaking ito. At ito ay nagdadala sa atin sa dalawang tanong. Sa huli, anong unit ng Ukranya ito na kayang takutin ang mga sundalong Ruso hanggang sa punto na mas pipiliin pa nilang tumakas? At ano nga ba talaga ang ginawa nila sa Aleksivka na naging sobrang mapaminsala? Para maintindihan mo ang nangyayari, ipapakita ko sa iyo ang isang nangyari noong Agosto ng nakaraang taon. Noong panahong iyon, gagawa ang Ukranya ng hindi inaasahang bagay. Tumawid ang kanilang regular na puwersa sa hangganan at sinalakay ang oblast ng Kursk, teritoryo ng Rusya. Pero hindi ito simpleng pagsalakay. Nasakop nila ang mahigit isang libong kilometro kwadrado, kabilang ang dose-dosenang mga baryo at ang mahalagang lungsod ng Sudzha. Ito ang pinakamalaking operasyong militar ng Rusya mula simula ng pananakop. Para kay Putin, iyon ay isang matinding estratehikong kahihiyan. Sa huli, hindi nagawang ipagtanggol ng Rusya ang sarili nitong teritoryo. Ang kwento ng pagiging higit sa militar ay gumuho. At alam ni Putin na kailangan niyang kumilos. At doon nagpasya ang Kremlin ng isang bagay na magiging isang malubhang pagkakamali. Sa halip na palakasin lang ang depensa ng Kursk, iniutos ni Putin ang isang mas ambisyosong hakbang. Nais niyang gumawa ng buffer zone.
Medyo simple lang ang ideya. Sasakupin ng mga Ruso ang teritoryo ng Ukraine sa Sumy para itaboy ang mga puwersa ng kalaban palayo sa hangganan ng Russia. At noong Enero ng taong ito, nagtalaga si Putin ng limampung libo sundalo para sa misyong ito. Maganda ang simula ng opensiba ng mga Ruso dahil agad silang nagtagumpay. Nakuha ng Russia ang ilang nayon at halos pitungpung kilometro kwadrado ng teritoryo hanggang Abril. Pero pagkatapos ay nagsimulang magkaproblema ang mga bagay. Sobrang nagkaproblema. Naging brutal na digmaan ng urungan ang opensiba ng Russia. Isipin mo ang mga pag-atake kung saan napakaraming sundalo ang sabay-sabay na sumusugod, isinusuko ang mga sopistikadong taktika kapalit ng dahas at dami. Isang estratehiya na kilala bilang Human Wave, sumusugod laban sa mga pinagtibay na posisyon ng mga Ukranyano. Mahigit tatlong daan hanggang apat na raang sundalong Ruso ang namamatay araw-araw. Masama pa, walang nakuha kahit anong teritoryo para bigyang katwiran ang mga sakripisyong ito. Dito, sa Sumy, rehiyon na kumakatawan sa labing isa porsyento ng lahat ng opensibang Ruso, noong Hulyo, tuluyang huminto ang opensiba. Mula noong mga unang pagsulong, ang mga Ruso ay nakakuha ng tinatawag na serong teritoryo. Doon na, sa pagtatapos ng Hunyo, ang unit ng espesyal na puwersa ni Timur ay ipinadala sa rehiyon. At doon nagsimulang maging seryoso ang mga bagay. Ang Timur ay hindi isang karaniwang unit. Nakakilos na sila sa sinakop na Crimea at maging sa Sudan, sa mga misyon na itinuturing ng marami na imposibleng magawa. Parang multo sila na biglang lumalabas sa di inaasahang lugar. Pero ang nagpapaspecial sa operasyon ng Agosto ay hindi lang si Timur kundi kung paano ito binuo. Dahil ang militar na intelihensya ng Ukraine ay bumuo ng isang espesyal na task force. Labindalawang magkakaibang subunit, bawat isa ay may natatanging espesyalisasyon. Ang Chimera ang napili para sa reconnaissance at sabotahe. Mayroon ding batalyong Siberiano, binubuo ng mga boluntaryong Ruso na lumalaban kay Putin. Ang grupong Raven na mga espesyalista sa mga drone at unang linya para sa reconnaissance at mga sistemang walang tao. Perpektong sinfonya ito ng makabagong digmaan. Napakatalino ng estratehiyang simple. Ang mga tropang elite sa lupa ay hindi ang pangunahing elemento. Sila ay nagsisilbing maghanap, magpatigil at magtulak sa kalaban papunta sa mga itinakdang lugar. Kapag nahulog na ang mga Ruso sa bitag, sistematiko silang winawasak ng tumpak na artilyeriya at mga kumpol ng drone. Ang drone ang sinusuportahan ng impanterya, kabaligtaran ng tradisyonal na doktrinang militar.
Sa ganitong oras, dapat nating banggitin ang mga pangunahing tauhan ng operasyon. Ang mga drone na may first-person view o first-person view. Noong simula ng dalawang libo at dalawampu't lima, umaabot sa dalawang daan libong drone bawat buwan ang ginagawa ng Ukranya. Ang mga drone po na ito, bukod sa mura lang gawin, ay kayang sumira ng mga kagamitang militar na milyon-milyon ang halaga. Ayon sa ilang pagtataya, sila ang responsable sa hanggang walumpu porsyento ng mga casualty ng Russia sa larangan ng labanan. At sa operasyon na ito, sa Aleksivka, ang mga drone ay hindi lang basta suportang kagamitan, sila ang naging pangunahing sandata. Ang ginawa ng mga espesyal na puwersa ay lumikha ng isang death zone na labinlimang kilometro ang haba na binabantayan ng mga grupo ng mga drone. Kahit anong galaw ng mga Ruso ay agad na natutukoy at winawasak. Pero ang tunay na nangyari sa baryong iyon ay higit pa sa taktika militar. Isa itong perpektong pananambang. Ang mga operatiba ng unit na Timur ay palihim na pumasok ng malalim sa likuran ng mga Ruso. Nilinis nila ang mga posisyon ng kalaban, dinepensahan ang anumang paglaban, at nagtayo ng ligtas na posisyon. Lahat ay kinokordina sa totoong oras, gamit ang artileriya at mga drone na pinapatakbo ng malayuan. Sa teritoryong mapanganib, ipinapakita nito ang pambihirang antas ng pamumuno at kontrol. Ang resulta ay nakapaminsala, tatlong daan at tatlumpu't apat sundalong Ruso ang napatay, limang daan at limampu ang nasugatan. Pero ang pinaka nakapaminsalang resulta ng operasyon ay hindi ang mga numero. Ito ay kung ano ang nangyari sa isipan ng mga sundalong Ruso. Ibinunyag ng na-intercept na radyo ang pambihirang bagay. Tumangging sumalakay ang mga sundalo ng hukbong Ruso sa mga posisyon. Sa lugar na sakop ng unit ni Timur, gumagawa sila ng mga palusot kahit ano para maiwasan ang labanan. Ang unit ni Timur ay naging parang halimaw na kinatatakutan, literal. Isang puwersa na ang reputasyon lang ay sapat na para pahintuin ang mga operasyon ng kalaban. At ito, Ben, ay lumikha ng isang matinding dilema. Para sa mga sundalong Ruso, ang sumugod ay halos tiyak na kamatayan sa kamay ng mga elite na puwersa ng Ukranya. At ang tumanggi ay nangangahulugang harapin ang kalupitan ng sarili nilang mga kumander. Iyan ay dahil kilala ang sistemang militar ng Rusya sa sarili nitong kalupitan. Ang mga sundalong tumatangging sumunod sa utos ay humaharap sa mga parusang lampas pa sa pagkakakulong. May mga ulat ng mga sundalong ikinukulong sa mga silong, binubugbog o isinasailalim sa tinatawag nilang sakripisyo kay Baba Yaga. Ang sundalo ay itinatali sa isang puno at iniiwan sa kanyang kapalaran. Maaari siyang mamatay sa gutom, lamig o matagpuan ng mga puwersang Ukranyano.
Ang pinakamataas na parusa sa desersyon ay labinlimang taong pagkakakulong. Pero ang hustisya sa larangan ng labanan ay kadalasang mas mabilis at mas malupit. At ang dinamikong ito ay aktibong sumisira sa loob ng hukbong Ruso. Bakit gusto niyong manatili rito? Sa punong ito at mga banyo? Mamamatay kayo rito. Tarantado. Ang bawat sundalong pinarusahan dahil tumangging lumaban ay isang pagkawala na hindi direktang dulot ng Ukraine. Ang Operasyon Timur ay nagkaroon ng multiplier na epekto sa mga pagkalugi ng Russia. Hindi lang dahil sa direktang pagkawala, kundi pinalala rin nito ang mga problema ng sistemang militar na nagpaparusa at pumapatay sa sarili nitong tao. Ipinapakita ng mga numero ang laki ng kapahamakan ng Russia. Tinatayang halos walong libong katao ang nawala sa Russia sa tagumpay. At noong tag-init, halos ikalimang bahagi ito ng limampung libo sundalong nakatalaga sa rehiyon. At pagkatapos ay dumating ang operasyon ng Agosto. Sa loob lamang ng ilang oras, nadagdagan pa ng walong daan at walumput apat ang bilang ng mga nasawi sa listahang iyon. Pero ang Unit Timur ay gumawa ng mas nakakasirang bagay pa. Hindi lang sila nagdulot ng matinding pinsala, nabawi rin nila ang teritoryong dapat protektahan ng Russia at ginawang plataporma para sa mas matinding pag-atake ng mga Ukrainian. Ang supply ng mga probisyon at bala para sa grupo ng tropang Ruso ay naputol. Ang Russia ay mula sa pagkuha ng teritoryo ay naging pagkawala ng teritoryo. Ngayon, hindi ko alam kung napansin mo ang isang bagay na ironic sa buong kwentong ito. Huminto ka at mag-isip. Lumikha si Putin ng buffer zone para protektahan ang Kursk mula sa mga susunod na pagsalakay ng mga Ukrainian. Pero sa pagpapadala ng limampung libo sundalo papuntang Sumy, lalo niyang ginawang mas mahina ang Kursk. Dahil sa kakaunting tropa na natitira para depensahan ang hangganan at lubos na bagsak ang kanilang moral, labis na humina ang kakayahan ng Russia na pigilan ang isa pang pag-atake sa sarili nitong teritoryo. Pinatunayan ng operasyon ng Unit Timur ang isang mahalagang bagay tungkol sa hinaharap ng digmaan. Hindi na ito tungkol sa dami, kundi tungkol sa teknolohiya, eksaktong galaw at psikolohiya. Ang isang maliit na puwersa na mahusay ang pagsasanay at makabago ang teknolohiya ay kayang magdulot ng labis na pinsala sa isang kalabang mas marami ang bilang. Ang ganitong modelo ng digmaan na pinagsasama ang aksyon ng tao sa mismong labanan at ang malayuang pag-atake gamit ang teknolohiyang walang tao ay pinag-aaralan ngayon ng mga militar sa buong mundo, kabilang na ang NATO. Ang Ukraine ay nagawang gawing opensiba ng Ukraine ang estratehiyang depensibo ng Russia. At ang solusyon na iyon ni Putin ay nauwi sa isang sakuna. Ang digmaan ng pag-uurong na pinili ni Putin ay mas magastos kaysa sa inaasahan niya. Ikaw, anong palagay mo? Sa tingin mo ba ang drone ang magiging kinabukasan ng digmaan?
Iwanan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ang video na ito sa mga interesado rin sa mga pagsusuri tungkol sa militar. Hanggang sa susunod!